Presko pa man.
Magumuki ini.
Yana mo lang aga in kuha.
Oo. At kakulop kay kasang ako kakulop agtada. Asya kuan na ton bandaya na.
Tikain ka man ton tena.
Tikadto ha kuan.
Kubang?
Ikiran.
Karayo.
Na kay naglipong an ak ulo. Okay na la kay nagkuan ton para sisto.
Aw, kumuha ka yana.
Kuha.
Kumuha ka? Aw.
Hingan nga, nay katumar ako nga niya nagmatumar na ato kabalayan, ay kabangin matumba dida dalan. Malipong ha ulo.
Oo, didto na la. Kauni anay.
Makadudurong ko nga nakadi anay, kay makaon na kinutro. Baga malipong ha ulo.
Magkukuha ka ngani, ngan hidad-an na la.
Oo. Amo ngani nagkakadiyon ko kaninto da. Oh, basta gani nakadi kita, tubo nga nakit niya.
Para diri ka naghihinarayo.
Amo ngani. Mag-upay ini kay an mga kuan, maghumukay. Ito niya burabod ko panguha.
Aga ka pa gad lumakat ngadto.
Aga, aga pa ako kay nga kuan nga dat para sisto, kay yung kuan na.
Didi kay mapaso. Dusog nga di kay mapaso.
Kuno, pakadto kuno Mana Linda kay kuan kuno pasisto nga makadto gud man ako kay danak pagkinarag gud dat kuan burabod.
Pira ito ka, duha ito ka tumar nim.
Oo, naayon ako kay matugnaway. Sus, pagsagka ko, malipong na ulo, agi, di na't mautro nga nakit magpinangarigo.
May dapa. Sunod na la. Di, dusog nga di kay mapaso. 2, 4, 6, 8. Ayaw. Napulo.
Ay, tay, intoy, ayaw.
Ayot na mga pasobra kay. Ayaw la, sige la.
Salamat, makadi ako.
Mapasot baktas.
Malipong ha ulo.
Hinay. So, ayan guys. So, ginpalitan ta hiya kakulop. So, sinabihan natin si Ate Erlinda kahapon na once na nangunguha siya ng kangkong, huwag niya na dalhin doon sa malayo pa. Dito na lang niya sa akin ibagsak lahat. Kung ilang piraso yung dala niya. So, ngayon, may dala siyang 10 tali ng kangkong. So, ayan. So, inuubos na lang natin 'to nang sa ganon, hindi na siya lumayo pa. Sobrang init kasi ngayon ng panahon, tapos maglalakad pa siya sa kalsada na wala man lang payong. Kaya, ayan, kinukuha, binibili na lang natin, pakyawan na lang yung pagbili natin. Pakyaw na hindi ano ha, na walang tawad yon. Kung magkano yung presyo ng isang tali, yun na yun. Hindi na ako nanghihingi ng discount pa. Baka sabihin nyo, nakiki-discount pa ako, pinapakyaw, may discount. Wala ah. Walang discount. Kung magkano isang tali, yun yung binabayaran natin, okay?
Alright, that's it for today's video. So, dalhin na natin to sa likod. So, ayan, marami na akong stock dito. Yan yung ngayon, dito yung kahapon niyang dala. So, ito yung uunahin natin kasi mga ano na siya, medyo lanta na. So, ipapakain natin to dito sa mga alaga ko. So, ipapakita ko sa inyo kung nasaan yung pinapakain ko nitong kangkong. So, sila yung pinapakain ko ng kangkong. Come here, baby. Oh, come. So, ayan. So, sila yung pinapakain ko ng kangkong. Kaya binibili ko yun na lahat kini Ate Erlinda nang sa ganon maipakain ko dito.